Mga Kabeshi, welcome back po sa Kabeshies Store. At ngayon mga Kabeshi, dito ako mag-unboxing nitong aking mga in-order na mga paninda. Ayan. So kahit na wala po kami dito ni Daddy at hindi at uh, sarado po itong Kabeshies Store, ay nag-ooperate pa rin po kami through Leonidas Store mga Kabeshi. Si Nanay po ang nag-aasikaso po ng aming mga paninda. At saka katulong po niya si Mahal at si Eric. So yun po, sabi po ni Nanay sa akin nung pagdating namin ay sold out na ang ating mga ballpen at saka po mga SIM card. Ay nauna nang dumating itong ating ballpen. Napakarami po ng aking in-order. Yan. Napakadami po ng ating in-order. May pumutok lang doon sa kabila. Ako'y nagulat. Ayan mga kabeshi, bale binuksan ko lang po yung ilaw dahil medyo madilim po dito. At ngayon nga po ay may bagyo din ito po sa Quezon. Kaya medyo madilim po dito ngayon. Ayan. So meron ako ditong H B W. Ito po ay mura ko lang binebenta. Bali ten pesos lang po ang isa. Do-double check ko lang yung quantity. So ilang box din po ito. Ayan. At bali yung pinambayad ko nga po dito mga kabeshi ay yung paring puhunan dito po sa Kabeshies Store. Bilangin lang natin. twelve. Tama naman. Mabilis nga pong mabi-, mabilis nga pong, uh, mabenta dito ang mga ballpen dahil ito nga ay daanan papuntang school. Eh ngayon nga po dahil may bagyo, wala ulit pasok dito po sa Quezon. At saka nag-long holiday sila simula ng Friday, Saturday, Sunday hanggang Monday. And then ngayon nga po bagyo, Tuesday. Yan.
So yun po mga kabeshi, nabilang ko na isa-isa at kompleto naman itong ating mga ballpen. Akala ko nga po ay kulang ito ah. Kaya lang ay kompleto naman. Yan. At ayun, yung iba nga po nito ay nilalagay ko na talaga dun sa tindahan ni nanay para hindi na po siya mahirapan pumunta dito. O kaya si Mahal, mahirapan pumunta pa dito sa loob ng store. At meron pa po akong i-unbox na isa. Yan, atin na pong i-unbox. Parang maliit po pala itong tray na nabili ko para sa birthday ni Bobby. Ito po ang tray. Gawa ng, um, ang mangyayari po mga kabeshi sa birthday ni Bobby ay kanya-kanya po kaming luto. Ako po ay magluluto ng, uh, ng pansit at saka uh, menudo. Baka po menudo ang aking lutuin. Hindi pa rin po final. At si Tito Eric po ang magluluto ng nilagang baka. Si Mahal naman ang magluluto ng, gagawa po ng buko pandan para may dessert po sa birthday ni Bobby. Thank you Tito Eric and Mahal. At bali nagpa-order din po ako kay Asang ng spaghetti at saka po dinagto. Dahil favorite po talaga namin yung dinagto. Yun po ay napakasarap. Ay sabi ko po ay kailangan ng lalagyan. Kaya ako po ay umorder sa online ng lalagyan ng mga pagkain. Kaya lang yung parang maliit po ito. Yan mga kabeshi. Ito pong ating lagayan. Ay, nasira din. Maganda naman po ito at uh, reusable. Bale, stainless na rin siya. Yan. Kaya lang ay medyo maliit. So, bale, pwede nating ilagay dito siguro yung ibang ulam. At meron pa din pong isa yan. Para pa rin po ito sa birthday ni Bobby. Meron po akong tablecloth na in-order para po dun sa uh, lalag- lalagyan ng mga, bale yung lamesa po sa Morning Breeze ay uh, wala pong tablecloth. Kaya lalagyan ko po ng tablecloth para po dun sa mga papatungan ng mga pagkain. At umorder din nga po pala ako nitong pang giveaway ni Bobby. Bale, ito po ay uh, bag. At lalagyan ko na lang po ito ng mga sweets or candies or baka po cookies. Yan. At dahil gusto ko nga po ay uniform ang aming mga kainan, kaya umorder pa rin po ako ng plate at saka po ng mga tinidor at saka kutsara. At eto nga po ay isang dinosaur dahil yung nauna ko pong order, yung dinosaur na binili kong balloons ay nasira na po ni Andres. Grabe, pinanggigilan niya kaya mga kabeshi, eto na yung kapalit. So yan lang po.
Ayan mga kabeshi, maulan nga po dito. Simula nung dumating kami, parang isang beses pa lang umaraw. Yun nga po yung nag-swimming kami ni da- nila Daddy. At ngayon nga po dito sa Kabeshies ay unti-unti ulit, unti-unti po ulit akong maglilinis. Yan, umpisan ko ulit magwalis, magdas, uh, maglinis po ng mga salamin. Yan. Samahan niyo po ako. Good news nga rin pala ako mga kabeshi. So, uh, right at this moment po ay nakapag-apply na ako sa TikTok shop. Yan. At kaya naman etong aking manikin na nandito ngayon sa Kabeshies ay akin po dadalhin sa Tagaytay. Dahil yun pong aking TikTok shop ay more on clothings. Yan. So, yung iba kong paninda na kaya ko pong ibenta sa aking TikTok shop ay akin pong dadalhin pabalik ng Tagaytay. Wow, thank you so much. At okay na okay na rin po pala ang aking Shopee account. So, sa lahat po ng gustong umorder sa aking Shopee account, uh, ibibigay ko po yung link down below mga kabeshi. Pwede na po kayong umorder sa aking Shopee. At unti-unti ko pong nilalab- nilalagay ulit yung ating mga paninda po doon, katulad ng mga suka, at uh, yung ibang imported goods, at pati na rin po yung mga dried fish at yung mga bottled products. Dahil alam ko pong miss na miss nyo na ang ating Kabeshies products mga kabeshi. Kaya akin na po ulit sinisimulan. Thank you Lord dahil unti-unti po nagiging okay na sina Bobby at si Ayi. Kahit papaano po ay nagiging independent na. Lalo na po si Bobby ngayon, siya po ay mag one year old. Yan, praying na mas maging independent pa po si Bobby <laughs> para mas marami pa po akong magawa. Kaya po minsan ay natitigil po ang aking kabeshis ay dahil mas inuuna ko rin po yung welfare po ng dalawang bata. Salamat po sa inyo pong pagsuporta sa akin pong Kabeshies products at pati na rin sa aking mga paninda, pati na rin po dito sa aking YouTube channel. So ayun mga kabeshis, unahin ko na pong i-arrange ito ah. At uh, lilinisan ko rin po yung ating window.
Hinahanap din ng two boys.
Wow! Andito ang aking two boys!
Yes.
Hi! Kiss mommy! Mwah!
Oh, love first.
Bye-bye! Come on!
Hindi pa hinahanap ang mommy. Mommy, dito.
Nagluluto ata ang ate Mahal ng bilo-bilo.
Yes.
<laughs> Mm-hmm. Nakapaglinis na ang mommy, map na lang.
Mm, thank you, mommy.
Maliwalas naman na.
Iyo, ganda.
Uh, pumunta tayo sa Jollibee. Sinong gusto ng Jollibee?
Ay, yeah. Dinner natin.
Dinner natin. Let's go. Magmamap na lang ako mga kabeshi and paalis na po kami. Pero bago to ay umalis, tikman natin yung bilo-bilo na Ate Mahal. So, ayan mga kabeshi. Thank you Lord at tapos na po ako sa aking paglilinis. Nakapag-map na ako, nakapagwalis at nakapag-ayos ng mga estante. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa aking YouTube channel. Continue to like and subscribe. Bye-bye!
And we know that in all things God works for the good of those who love him, who have been called according to his purpose. Romans eight twenty-eight N I V.